So mayong adlaw, mga katanski, so karong adlaw September 22, 2025. So marong adlaw, mga katanski, ang pag-abli sa tindahan ni Nanay Asila. Oh. Mo ni siya ang tag-iya, mga katanski, sa si Nanay Asila ang tiglito, Loto og Salvaro. Oh. Nag-hire po ni siya og mga crew si Kading. Oh, mo ni naglimpyo diri. Pakyaw ni sa Klibo. Oh, kawan si Loloy, nya Chip Cook. 1.5 ang oras ani. Chip Cook. Try. Si Kataho. Oh. Oh. Oh, si Oreg ba itong parakanta niya karon sa dire. Mag-open ni karon siya, mga katanski. Og mao ni ang iyang manager, mga katanski, ang iyang gwapang anak nga si Kay Biggs, usa kini ka vlogger. Ipalihog lang follow og subscribe. Og gadi kita palihi nga sa boss, bayaw bawal, bawal, boss. Agoy malihi ang kawat ang tindahan tinda ni boss. Oh, palihi na, boss. Oh. Oh.
Ang sa kumbuli Pakaon eh.
Ah.
Pagkaon bitaw.
Kung kamo narani sa Barangay Binabay, Merida Leyte, padong ni siya sa Ormoc Dapita diri, mga katanski. Unya diha padong ni siya sa Isabel. So wa pa kata masayod kung asa dapit ipisto ang lutuan og Salvaro diri dapita kay mo naman ni dapalit. Oh. Sponsor ni, mga katanski, soft opening, sponsor ni kani nga Pangkabuhayan Showcase. Ah. Ma'am, unsa ba imong ikasulti, ma'am? Asa man nimo si Ma'am sila interview nga nako, ma'am?
Tuwa pa, busy kaayo, sir.
Ah, busy. Nya unsa man, ma'am? Kasi may mga bisita sa mga pinabay kaon nagkahani niya mahitabo.
Naa, usa ka.
Na naa di ay.
Bagyuhan.
Oo. Grabe nga nindota ay daghang mga baligya na Youngstown. Senyorita, senyorito, Priscatuna. Oy, o panalitan mo order green house si Kading, ma'am na ah.
Oh, tuwa pa.
Ah, naa ko no, ang freezer ko no, o pa ko naabot diya, mga taski. Gusto ko magkape si Kading, toray daghang kopiko, Nescafe, Milo. Oh. Ang kulapo dire wa pa gyud. Oh, napay daghang mga chichirya oh. Klase-klaseng chichirya. Noodles, shampoo, sabon, ah, og uban pa.
Pa.
Ah. Ari na ni mabutang dire sa Asila Store. Ya, napo ni ato ba ni vlog mga sunod ugma siguro.
Located in Barangay Binabay.
Oh. Oh, located ko no, Purok City. Ah, dara, oh. Oh, para daghan kayo. Butangin nagsuga diha kay magdisco makaw niya. <clears throat> Oh. Oh, nara oh. Daghan kayo mga chichirya. Oh, nara.
Para na city ay.
Wa man ka wa di na kay ang gitar timo. Ala pagpalit na din og nasa Bako. Yan na, opening na ang one. Hi, me! Hello!
Palit na mo diri, ma'am, kay bagong open diri sa SM.
Palit, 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 palit!
Oh. Ah. Naibaligya ang sing-sing. Oh. Naibaligya sing-sing. Og sa pag-opening ang tindahan, mga kataski, na pagibaligya nga mga Pampaswerte nga ring, sing-sing, nara oh, jewelry, nara.
Papaswerte!
Si Ami magpalit siya para swertihon siya. Oh, daray. Basi makadaog kuno siya sa luto. <laughs> Dara. Oh. Unsay sukod? 18 siguro, 18.
Si Otso de siguro.
18 pakitang 18 da. Ah, nara oh, pangpaswerte ni nga sing-sing oh.
18 me.
Kanang puti stainless.
Adi ko anang dako.
Uy, kanang
Mahuwa na tan. Di ko na
Na, kita ho, to na kita ho.
Wa pa mo 18 to. Wa na laing 18 me. So 17. Di ka masakar sa 17.
Nadako kayo oh.
Uy, adjustable man na. Oh, uy, mura ba na isip ang swerte di kayo?